Usapan, walang may bibilhin. Ano?
Hindi, wala talaga akong, wala akong dalang pera.
Ano usapan?
So,
Ang ganda ng entrance! Wow! Oh, di ba? Ang ganda ng ceiling.
Natanggap ba dito ng pay later?
Wow! Bongga.
ano, mas maganda to kaysa doon sa dati nila, no?
Yeah, this is bonggacious. Mukhang pang mayaman.
Oo.
Tapos may second floor. Dati na, may second floor ba before ang Arnett?
Wala. Pag-uli tayo naman.
Uuli ha, walang may bibilhin. Sige, usapan, walang may bibilhin.
Wala ko.
Ano?
Hindi, wala talaga akong, wala akong dalang pera.
Ano usapan? Yan, wala daw bibilhin, pero piling-pili naman.
Akala ko ba hindi kayo bibili?
Hala ko ba, di ka bibilhin? Yan ang ang mga sinasabi. Mga Pinoy. Scam! Wala daw bibilhin.
Bumili ako, bumili ako tinapay lang.
Wala naman talagang bibili.
Magkano yung nabili mo?
Tinapay.
160. Hindi, hati kami, hati.
Hati kayo, 160. Magkano yan, magkano yan?
162.
162!
Lalakad lang kami.
Sabi nang walang bibilhin. Malis na kayo na. Malis!
Tara, tara na. Wala nang bibili eh.
Baka na makapag-ice cream pa kayo. Go.
Yeah, boy!